Minsan ba'y naalala mo ang kabataan mo? Yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at problema? Yung mga panahong naglalaro lang tayo, nagtatakbuhan at nagkukwentuhan kasama ang ating mga kaibigan? Hay, ang sarap maging bata, no? Pero alam mo ba na hindi lahat ng bata ay nararanasan ito? Ayon sa datos, milyon-milyong kabataan ang nakararanas ng child labor sa buong mundo. Sa murang edad, nakararanas sila ng bigat ng responsibilidad at trabaho na hindi naman nararapat para sa kanila. Isa itong uri ng pang-aabuso na dapat tinututukan at nilalabanan. Kaya ngayong World Day Against Child Labor, ating wakasan ang child labor. I-report sa mga kinauukulan ang anumang uri ng child labor o pang-aabuso. Huwag nating ipagkait ang nararapat sa kabataan, ang kanilang kalayaan at karapatan. Ika nga ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit paano ang kanilang kinabukasan kung sila ay pinagkakakitaan?